Ang matutunghayan nyo sa video ito kung paano ba natin patayin ang aphids sa pinakamabilis na paraan na pwedeng maging dahilan para lalong gumanda at dumami ang kanyang bunga. Bata pa itong tanim natin sitaw pero inaatake na siya ng aphids. Itong aphids nasa talbos ng sitaw. Kunti pa lang naman itong aphids niya pero pag napabayaan mabilis kasi itong dumami na maaaring dahilan para hindi siya lumaki o mamatay. Ang pinakamabilis pa rin paraan para mapuksa natin ang aphids o lahat ng klase ng insekto ay early detection o malaman agad natin na meron pala siyang insekto para magawa agad natin ng paraan kung paano ito puksain. Para malaman agad natin ito, dapat lagi natin binibisita ang mga tanim nating mga halaman at tinitingnan o ini-inspection para malaman natin kung meron siyang aphid. Ang aphid sa sitaw madali lang silang makita dahil kadalasan nasa bulaklak lang sila. Matatagpuan din sila sa talbos, sa puno at sa ilalim ng dahon, kaya madali silang makita. Isa pa sa magandang palatandaan kung meron ng aphids ang sitaw kapag may langgam. Pero kapag kukunti pa lang itong aphids, wala pang langgam yan, katulad itong sitaw natin. Kapag ganito pa lang kakunti ang aphids, pwede naman natin itong tirisin lang para hindi na sila kumalat pa. Isa pa sa magandang paraan para matanggal natin yung aphids, cut na lang natin siya. Putulin lang natin yung baging may aphid. Dahil nga nasa talbos sila, parang nag-top pruning na rin tayo. Kapag nag-top pruning kasi tayo, dadami ng kanyang talbos. Halos lahat ng pinagdahunan niya magkakaroon ng talbos. Kaya magiging makapal na na pwede niyang pagbungahan. Hindi katulad nung hindi pa tayo nagpo-pruning, halos isa lang ang talbos niya. Kaya konti lang ang pamumungahan niya. Ang variety ng sitaw natin na ito yung turo, hindi siya humahaba. Kaya kung gusto nating mamatay agad yung insekto ng mga tanim nating halaman, lagi natin itong bisitahin at tingnan kung meron ng insekto yung mga tanim nating halaman. Kapag nakita na agad natin, pwede natin itong patayin. Kung gusto niyo namang dumami ang turo niyong sitaw, itop pruning lang natin ito. Magiging makapal ito kaya marami rin ang pamumungahan niya. Dito na natatapos yung video natin, sana meron kayo natutunan. Pero kung baguhan pa lang kayo sa ating channel, huwag niyo sana lang kalimutan taniman ng pindutin ang subscribe button at notification bell para lagi kang updated sa masusunod ko pang video. Maraming salamat sa panonood. Pagpalain kayo ng Panginoon.